Narito na ang mga ulat sa mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo.
Baking Tools at Oven para sa mga TESDA Scholars, inihatid ni Congresswoman Maitet Collantes katuwang ang Tanauan L G U. Tanauan City Peace Summit, isinagawa para sa payapa at maayos na resulta ng Halalan twenty twenty-five. Chandelier na gawa ng P D L, inihandog bilang kanilang pasasalamat para kay Mayor Sonny Perez Collantes. Tanauan City Demo Farm, Certified Learning Site for Agriculture na. Gulayan sa Paaralan, mas palalakasin nina Mayor Sonny Perez Collantes at DepEd Tanauan City. Mga malulusog at malalakas na baka't kalabaw, ibinida sa Batangas Cattle Show ng Tanauan. twenty twenty-five International AIDS Candlelight Memorial, ginunita sa lungsod ng Tanauan katuwang ang City Health Office. Panimulang baking tools at oven ang kasalukuyang magagamit na ng ating mga TESDA scholars matapos ipaabot ito nina Congresswoman Maitet Collantes, Congressman-elected Attorney King Collantes at Mayor Sonny Perez Collantes katuwang ang TESDA Region four A at Tanauan C C L D O. Ang mga nasabing benepisyaryo ay mga scholars na nagtapos ng Bread and Pastry Production N C two. Kaugnay nito, pagbibigay katuparan din ito ni Mayor Sonny upang mapaunlad ang antas ng pamumuhay ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng karagdagang skills training at dagdag kaalaman sa kabuhayan. Nakiisa si Mayor Sonny Perez Collantes at ang mga lokal na opisyal sa isinagawang City Peace Summit ng P N P Tanauan City at Comelec Tanauan City sa pakikipagtulungan ng mga stakeholders sa lungsod.
Layunin ng aktibidad na ito ang pagtitiyak ng isang maayos, payapa at makabuluhang halalan twenty twenty-five sa ilalim ng post-election program na Implan Tagapagbuklod ng P N P. Sa kanyang talumpati, pinasalamatan ni Mayor Collantes ang P N P, COMELEC at iba't ibang ahensya sa matagumpay at mapayapang eleksyon kung saan walang naitalang election-related incidents o aberya. Dumalo rin sa aktibidad ang mga halal at kumandidatong opisyal ng lungsod, kabilang sina Vice Mayor-elect Dodong Ablao, Councilor re-elected Celine Marqueses at mga Councilor-elect Tirso Oruga, Clarence Micosa, Sonny Natanawan, Rene Alcantara, Maki Gonzalez, Lilibet Arcega at incumbent Councilor Ben Corona, na lahat ay lumagda sa Peace Commitment Signing bilang simbolo ng pagkakaisa at kapayapaan. Pinangunahan rin ang Peace and Reconciliation Activity ng sabayang panalangin at pag-aalay ng kandila ng mga dumalo, kabilang sina P N P Tanauan Chief Police Lieutenant Colonel MacArthur Mercader, COMELEC Officer Attorney Gretchen Dolatre, DepEd Tanauan City Schools Superintendent Doctor Nicolas Burgos at D I L G Tanauan City C L G O O Miz Charlotte Flor Kiza. Ang aktibidad ay patunay ng pagbubuklod ng pamahalaan at mamamayan tungo sa isang ligtas at makatarungang halalan sa lungsod ng Tanauan. Sa pangunguna ni Tanauan City J I N S P Maria Gemma L. Alcoba, ipinaabot sa ating punong lungsod Sonny Perez Collantes ang munting regalo ng ating mga persons deprived of liberty na isang chandelier na kanilang gawa mula sa iba't ibang recyclable materials. Ang proyektong ito ay bahagi ng isang rehabilitasyon na layuning bigyan ng pagkakataon ang mga P D L na makapag-ambag sa lipunan habang nasa loob ng piitan. Patuloy na sinusuportahan ni Mayor Sonny Perez Collantes ang pamunuan ng Tanauan City Jail upang ipagpatuloy ang mga ganitong proyekto para mas mapalawak ang partisipasyon ng mga P D L sa mga makataong gawain at upang mas mailapit ang kanilang pagbabalik loob sa ating komunidad at lipunan. Certified Learning Site for Agriculture na ang ating Tanauan City Demo Farm matapos na igawad ang sertipikasyon nito mula sa Agricultural Training Institute Calabarzon at formal na tanggapin ni Mayor Sonny Perez Collantes katuwang ang Office of the City Agriculturist sa pamumuno ni Mister Sherwin Rimas. Sa pamamagitan ng sertipikasyong ito, mas mapalalawak pa ng F I T S Tanauan at ng lokal na pamahalaan ang farming strategies na kinakailangan ng ating mga magsasaka upang makapagtanim ng dekalidad na produkto na maaari nilang ibenta sa mga pangunahing pamilihan. Sa mensahe ni Mayor Sonny, kanyang binigyang diin ang kahalagahan ng pagpapalakas ng agrikultura sa lungsod, Partikular na sa paghahatid ng food security sa bawat pamilyang Tanawenyo. Aniya, sa pamamagitan din ng pasilidad na ito ay mabibigyan din ng karagdagang oportunidad ang ating mga magsasaka upang mapalawak pa ang kanilang kaalaman sa pagtatanim. Kaisa rin sa pagbisita sa nasabing pasilidad para sa inaugurasyon nito ay sina A T I Calabarzon Director Rolando Maningas, Councilor Silene T. Marqueses at Executive Assistant Mister Angel Atienza. Ang Tanauan City Demo Farm ay matatagpuan sa Sitio Dayapan, Barangay Bilog-Bilog, Tanauan City. Nagsimula ang operasyon nito taong twenty twelve na may kabuuang lawak na two point five ektarya. Nakapagpo-produce din ito ng vermicompost o organic soil na ipinamamahagi sa mga paaralan sa lungsod na layong ipakilala ang sustainable farming sa mga kabataan. Mga bagong farming tools para sa mga pampublikong paaralan ang inihatid ni na Mayor Sonny Perez Collantes katuwang ang Department of Agriculture, City Agriculturist Office sa pamumuno ni na Mister Sherwin Rimas at Executive Assistant Angel Atienza. Ang bawat set ng garden tools ay binubuo ng wheelbarrow, kalaykay, hand trowel, garden fork, lagadera mula sa Department of Agriculture at mga seedling trays, hydroponics kit at mga paunang mga vegetable seeds mula naman sa ating Fitz Center Tanauan. Ang mga nasabing kagamitan ay personal na tinanggap ni Mister Ruben de Guzman bilang kinatawan ng DepEd Tanauan City. Sa pamamagitan nito, layo ni Mayor Sonny na palakasin ang programang Gulayan sa Paaralan upang mabigyan ng mas malawak na kaalaman ang bawat mag-aaral hinggil sa sustainable farming na siyang magpapayabong ng mas maunlad na sektor ng agrikultura sa lungsod ng Tanauan. Kaugnay sa pagdiriwang ng Second Tanauan City Agriculture Week, muling isinagawa ang Batangas Cattle Show o Baka Show kung saan bumida ang galing ng mga magbabaka maging ang lakas ng kanilang mga alagang baka. Tampok rin dito ang iba't ibang kompetisyon katulad ng Cattle Parade, Biggest Cattle Award, Best in Costume at Free Mechanical Bull na nilahukan ng mga magbabaka at magkakalabaw mula sa Barangay Natatas kung saan ilang malulusog na mga baka ang ibinida. Ang nasabing programa ay inisyatibo ni Mayor Sonny, katuwang ang Office of the City Veterinarian at Tanauan City Slaughterhouse na pinamunuan ni Doctor Aris Garcia na layong palakasin ang industriya ng pagbabaka sa lungsod maging ang pagpapakilala ng ating Halal Certified Slaughterhouse Facility. Isang makabuluhang candlelight memorial ang pinasinayaan ni Mayor Sonny Perez Collantes katuwang ang Tanauan City Health Office sa pamumuno ni Doktora Ana Dalawampu bilang paggunita sa International AIDS Candlelight Memorial ngayong taon. Pakikiisa ito ng lokal na pamahalaan katuwang ang iba't ibang ahensya bilang pag-alala sa ating mga kababayang nasawi dulot ng H I V AIDS at sa iba pang nakararanas ng sakit na ito.
Pamamaraan din ito ng pamahalaan upang mapataas ang kamalayan ng ating lungsod patungkol sa H I V AIDS at wakasan ang diskriminasyon ukol dito. Sa mensahe ni Mayor Sonny,
Today, as we celebrate and honor those who passed away, siguro let's make a firm commitment that we will exert every effort to inform the public that there's still the menace of H I V AIDS. Pero we're making headway, and I want to assure everybody that I will be there for all of you. As the head of the city government, I will work closely with the City Health Office, which has grown by leaps and bounds during my watch.
kaugnay nito, prioridad ni Mayor Sonny na mas palawakin pa ang programang pangkalusugan para sa ating mga kababayan katuwang ang Tanauan City Health Office. Kabilang dito ang pagbibigay ng libreng H I V testing sa ating Mega Health Center, pagbibigay ng kaalaman tungkol sa safe sex and responsible family planning at pangangalaga sa reproductive health ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng ultrasound at P S A testing. Heads up, Tanauan City Scholars! Mula sa inisyatibo ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang Barangay Affairs Office, narito ang mga sumusunod na requirements at schedule ng pagpapasa para sa ating C G T Educational Assistance Second Semester, School Year twenty twenty-four to twenty twenty-five. Para sa mga new availers. Para sa mga repeat availers. Mahalagang paalala, ipasa ang tama at kumpletong requirements sa itinakdang araw at oras. Wala nang tatanggapin ng mga dokumento sa araw ng payout. Makakatanggap ng bagong stub ang lahat na nakapagpasa ng requirements sa itinakdang schedule o deadline. Ang Barangay Affairs Office ay hindi magbibigay ng kapalit sa nawalang stub. Abangan ang schedule ng pagpasa ng requirements para sa second semester school year twenty twenty-four to twenty twenty-five ng mga mag-aaral ng Tanauan Institute at Tanauan City College. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang official Facebook page ng Barangay Affairs Office para sa mga anunsyo. Maraming salamat po. Sa pangunguna ng mga tanggapan ng Barangay Affairs, City Treasurer, Senior Citizens Affairs at ng Persons with Disability Affairs, narito ang payout schedule at venue ng Birthday Cash Gift Distribution para sa mga buwan ng April twenty twenty-five at May twenty twenty-five para sa ating mga senior citizens at persons with disability sa lungsod ng Tanauan. Maraming salamat po.
At yan ang mga kaganapan sa pamahalaan ng lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Abangan muli at siguraduhin naka-like at follow sa official Facebook page ng Tanauan C G T V, City Government of Tanauan at Mayor Sonny Perez Collantes para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito po ang inyong lingkod, Marica Iglian. Magandang araw, Tanauan City.